Ang Babaeng Kuwago. Sa gitna ng madilim na kagubatan, kung saan ang mga puno ay tumataas at ang mga sanga ay nagsasanga, naninirahan ang isang babaeng may kakaibang kakayahan. Siya ay kilala bilang ang Babaeng Kuwago dahil sa kanyang kakayahang magpalit ng anyo sa isang kuwago, isang nilalang na simbolo ng karunungan at misteryo. Ang kanyang tunay na pangalan ay Anya, at siya ay ipinanganak sa isang angkan ng mga manggagamot at mga tagapangalaga ng kagubatan. Sa kanyang pagkabata, natutunan niya ang mga lihim ng mga halaman, ang mga bulong ng mga hayop, at ang mga sikreto ng mga bituin. Ngunit ang kanyang pinakamahalagang natutuhan ay ang kanyang kakayahan na magpalit ng anyo sa isang kuwago, isang kakayahang minana niya mula sa kanyang ina. Isang araw, isang malakas na bagyo ang tumama sa kagubatan, at ang mga puno ay nagbagsak, ang mga ilog ay umapaw, at ang mga hayop ay nagtatago. Sa gitna ng kaguluhan, isang batang lalaki ang nahulog sa isang bangin. Walang nakakaalam kung paano siya mailigtas hanggang sa lumitaw si Anya sa kanyang anyong kuwago. Dinala niya ang batang lalaki sa ligtas na lugar gamit ang kanyang matalas na paningin at mabilis na pakpak. Mula noon, naging alamat si Anya sa kagubatan bilang ang Babaeng Kuwago, ang tagapagligtas ng mga nangangailangan. Ngunit ang kanyang kakayahan ay hindi lamang para sa pagliligtas. Ginamit din niya ito upang ipagtanggol ang kagubatan mula sa mga nagnanais na sirain ito. Nakipaglaban siya sa mga mangangaso, sa mga nagtotroso, at sa mga naghahanap ng kayamanan. Sa bawat pakikipaglaban, napatunayan niya na ang kanyang karunungan at lakas ay hindi nagmumula lamang sa kanyang kakayahang magpalit ng anyo, kundi pati na rin sa kanyang matapang na puso at sa kanyang walang hanggang pagmamahal sa kagubatan.